Hindi ko alam kung anong eksaktong tawag sa kanya. Pero sa amin ang tawag sa taong tulad niya ay alimagung. Hindi siya psychic, hindi rin siya manghuhula. Pero kapag nahawakan mo siya, kahit saglit lang, parang nagkakaroon ka ng pansamantalang third eye. Nakakakita ka ng hindi mo dapat makita. Taong 2016, seminar namin sa Mindanao. Isang building ang tinuluyan namin. Hindi ko sigurado kung bagong tayo o nirenovate pero ramdam mo agad yung lamig na hindi galing sa aircon. Yung tipong tahimik ang hallway kahit may mga tao. Sa isang malaking kwarto kami pinagsama-sama. Kaming mga estudyante. Sa tapat, nandoon ang mga faculty members. Gabi na, nanonood kami ng movie sa laptop ng classmate ko. Apat kaming babae. Nagsisiksikan sa manipis na foam. Naghihilahan ng kumot na parang pambata sa liit. Tawanan, kulitan, walang bahid ng takot. Hanggang sa biglang nagsalita yung classmate naming alimagung. Ano yan? Hala, sino yan? Sabay-sabay kaming napatingin sa pintuan ng room sa tapat. At doon namin siya nakita. Isang lalaki. Nakadungaw sa glass window ng pinto. Hindi gumagalaw. Hindi kumikibo. Parang estatwa. Pero ang ilaw sa loob ng room, nagsimulang nagpapatay sindi. Walang tunog, walang kilos. Parang may sariling mundo. Tumagal siya ng mga 5 minuto. Walang kumikibo sa amin. Walang nagsasalita. Lahat kami nakatingin lang. Tapos bigla siyang pumasok sa loob ng kwarto. Walang tunog ng pagbukas ng pinto. Walang senyales ng paglalakad. Basta na lang siyang nawala sa likod ng salamin. Kinabukasan, tinanong namin ang mga driver kung may pumasok ba sa kwarto ng faculty. Sabi nila, wala raw. Wala raw tao doon buong gabi. Pero kami, 5 kaming nakakita. At isa lang ang may gift. Yung alimagung naming classmate. Baka nahawa kami. Baka dahil nahawakan namin siya habang naghihilahan ng kumot. Baka may dumaan sa pagitan namin. Hindi ko alam kung sino o ano yung nakita namin. Pero sigurado ko, hindi siya tao. At hindi rin siya para sa lahat. Ako si Judy. At ito ang aking Haunted Dyurnal.